So guys, share ko lang sa inyo yung sweldo ko dito sa Palau. Actually, yung kung magkano yung binabayaran sa mga deduction namin dito sa Palau. Sa maniwala at hindi, eh, napakamahal ng binabayaran namin. Withholding tax, SS, tapos yung HCF namin, yung healthcare fund namin, okay yun kasi makukuha naman namin yun pagka nag-resign o nag-finish contract na kami dito sa Palau. So, ito yung ano, ito yung breakdown ng ano, ng deduction namin dito sa Palau. So, yung 197 na yan, withholding tax yan. Yan. So, as of September, 1,949 na yung naibibigay kong tax sa gobyerno ng Palau. Tapos yung 157 na yan, yan yung SS pag nagretiro ako. So, pag nagretiro ako dito, so, makukuha ko rin yan. Kaso, pag nagretiro ako dito, so, as of this year, September, 1,523 na yung akin na ko-contribute. Yung 56.15 na yan, yan yung HCF namin. Yan yung makukuha pagka nag-resign ka na or nag-finish contract ka na. After 6 months mo pa yan upon date resign ka, doon mo pa lang makukuha yan. Papadala sa'yo. 543. Tapos, as of September. Tapos, wala nang deduction. Ayan. So, ang total deduction ko is 411. $411 sa loob ng isang buwan. So, yan ang nabawas doon sa aking gross. So, kaya napakahirap din ang buhay sa Palau, ano, sa abroad. Laki ng binabayaran mo sa gobyerno.
Sakit sa ulo. Buti na lang wala akong bangs. Sabi nila sakit sa bangs. Pero mas maigi na dito sa abroad magtiis kaysa sa Pilipinas kung magtatrabaho ka sa atin. So, mas malaki yung kinikita mo pa rin dito. Kaso talagang sakripisyo lang. Dahil trabaho ka dito, trabaho lang ng trabaho. Wala kang magagawa. Parang yun talaga ang buhay ng OFW eh. Okay, so yun lang. Shinare ko lang sa inyo. Para naman may idea kayo sa mga nagbabalak mag-abroad. Ako matagal na ako nag-a-abroad, pero halos lahat ng ano, ng kita, napupunta lahat sa mga ano, sa mga bata. Sabi nga nila, investment mo yung anak mo. At pag pinag-aral mo na mabuti, pagdating ng panahon, eh, malay mo, tumanaw sila ng utang na loob. Pero hindi naman lahat ng anak, eh, ganun ang isip. Siyempre, hindi mo naman pwedeng asahan yun. Kaya lang, siyempre, kailangan mo magtanim ng magandang foundation sa mga anak mo para pagdating ng panahon na hindi mo na kaya magtrabaho. Hopefully sana, sa tatlo kong anak, sana at least may isa. <laughs> Pero mas masaya kung silang tatlo, eh, tumanaw sila ng utang na loob. Pero hindi mo pwedeng asahan yun. Kaya kinakailangan hangga't kaya pa, mag-ipon tayo para sa sarili natin. Katulad ko, 46 na ako. Meron pa naman akong time para mag-ipon para sa pagtanda ko. So, sa mga kapwa ko OFW, kaway-kaway dyan. Ang mga nakaka-relate. Okay, hanggang dito na lang.